Yang area na yan, kanina dito. Tapos may lumalapit dito. Dito. Sa part na to. Sumisilip-silip siya.
Sa kalagitnaan ng aming pagsisiyasat sa lugar, lumapit sa amin si Mang Jess Bailon.
Nung mangyari po yung incident, saan po sila nakalungkot?
Nasawi raw ang kanyang asawa, limang anak at tatlong apo sa pagguho ng lupa. Isa-isang sinalaysay ng mga paranormal expert kay Mang Jess ang kanilang mga nakitang espiritu na nakapaligid sa amin.
Ah, may tumawag lamang sa akin na na bumalik ako dahil may nangyari. So, grabe ang kabog ng
Papadescribe ko lang ulit yung matanda na nakita mo.
Hindi naman gray yung hair niya eh. Mahaba ng konti yung hair niya, pero hindi masyadong gray. Tapos, makapal ng konti yung kilay niya.
Kasama siya sa na-buried na nadaganan o siya dead din?
Kasama siya doon sa nadaganan. Kalahati ng katawan niya yung nadaganan. Tapos, ay, babae, matandang babae.
Baka babae, lalaki?
Matandang babae po.
Ah, misis ko nga siguro kasi
So, may gumising sa kanyang isang bata eh. Nagpalabas sila dapat ng bahay nung, nung abutan sila.
Oh, yes. Oh, yes, baka yung apo ko.
Nagsama-sama.
Kasi nung umalis ako, iniwanan ko pa yung apo ko dahil di ang gising, eh. Ito yung 100 kako pang meryenda niya mamaya. Ah, so nung makuha namin, dito hili-hilira yung ulo nila, ibig sabihin nasa bed sila, nasa higaan sila nung mangyari.
Ano pong tawag sa inyo ng mga anak mo? Papa po ba?
Oh, papa, yes, even my apo.
Papa? Papa?
Yes, papa.
O kasi, ano, kanina pang may umaano na, Papa, Papa. Meron po ba kayong anak na mahilig magsuot ng basketball jersey shirts?
Basketball shorts tsaka sando na parang jersey.
Si JB tsaka si Jetro.
Mga nanonood lang.
Parang tumatawag lang kanina.
Sir, yung mga paglalarawan ba nila, pasok ho ba yun sa paglalarawan sa inyong mga kaanak?
Okey, pasok yun, pasok yun. Ah, yung mga anak ko kasi sport ano yan sila, eh, lover, eh. Yung mga short na suot na lalaki madalas yan ang nakikita ko sa kanila suot nila.
Okay na daw sila, masaya na daw sila, and wag na daw kayo mag-worry sa kanila. Kasi, um, kung ano man daw po yung nangyari sa kanila, sama-sama na daw po sila ngayon. And ang gusto lang po nila sabihin sa inyo, love na love daw po nila kayo.
Kung saan man kayo naroon, gano'n din ang pagmamahal namin sa inyo. Ah, tulungan niyo na lang kami na narito na buhay at, ah, kami naman gaganti namin sa inyo panalangin upang sa taas.
Ito lang.
Pwede, pwede po bang ano, yakapin ko lang kayo? Kasi ano,
Okey, sure.
Maya-maya lang, biglang yumakap ang paranormal expert na si Ange kay Mang Jess.
Parang nag-request sa'yo na yumakap.
hindi kasi kanina yung bata, kasi kanina yung babae. Kanina pa niyang gustong ano, gusto niya pa kanina ang ano, nire-request niya sa akin. Papa, papa, sabi niya sa akin, yakapin mo, kaya ganun ako ng ganun kanina pa. Eh, nagpipigil lang ako.
Madalas kasi yumayakap sa akin na pagka ano yan, eh.
Gusto mo, ito ba?
Kasi ano na yun sa kanya, parang pinagbigyan ko lang kasi siya kasi kanina pa siya nangungulit eh.
Yung batang babae na nakita ko kanina, naka-short, Na tapos nakaputing t-shirt, gabalikat yung hair.
Mapangarap yung mga bata nga, eh.
Gabalikat ho ba ang buhok?
Ah, mga ganyan kalaki.
Ah, yes, yes. Oh, yes, yes. Tama. Mga hanggang balikat ang buhok nun. Mahilig kasi mag-aayos ng buhok ngayon, eh.
Jay, ano ang lagay ng ng espiritu niya ngayon? Ah, disturbed, confused, parang a peace of mind?
Yun.
Ano ho ba?
Yun ang gusto ko malaman.
Yun ang gusto malaman isa.
Actually, okey lang siya. Okey lang siya tay.
Okey lang siya. Yan ang gusto ko malaman sa kanila kasi kung kung ako sana nanaginip, gusto ko managinip para sa kanila, matanong ko kung anong kalagayan nila, anong sitwasyon nila ngayon.
Okey lang siya.
Inimbestigahan din ng Team Paranormal ang pagpaparamdam umano sa mga kapitbahay ng mga nasawing bailon.
Gusto lang nilang makipaglaro, gano'n. Pero wala naman silang balak maka-harm sa inyo or ano.
Kapag nangyari siya ulit, halimbawa may kumatok, sabihin lang, "Uy, basta."
Kamusta?
Ganun lang.
Batiin mo para alam nila.
Sabi ko, "Oy Jet, ah, ayoko ng ano," ganyan.
Oh, tagay.
Tas hinto na siya, hinto na siya, stop na siya.
Batiin niyo lang.
Ganun lang ginagawa ko.
Oo, babatiin niyo lang siya, ganun lang ganun palagi yung advice namin.
Bago matapos ang gabi, nagtirik ng kandila si Mang Jess at nagsambit ng panalangin para sa kanyang mga mahal sa buhay.
Ah, kung sila nakita ko na maayos din, mas higit kami nasisiya kahit na gano'n ang nangyari sa kanila. Na maligaya kami ng mga anak ko pa na alam namin na nasa mabuti silang kalagayan.